Ito na yung pitas natin mga katribya. Siguro kulang isang red bag. Grabe po ang init. Tayo po ay makapagpananghalian muna. Baka tayo ay ma-stroke habang mainit po ang panahon. Nakailang puno pa lang po tayo. Hindi pa tayo nakasadsad. Ito na po yung ating napitas. Ayan. Hahakutin na po natin to. Kagandahan nito mga katribya, ang kalamansi. Pwede po natin siyang i-delay. Yan ang kagandahan. Pwede mong paghintay po yung presyo. Hindi kagaya po ng ibang mga gulay, gaya ng talong, sitaw, ampalaya, kamatis, o ano man, pati man ng palay, hindi po pwedeng iantala. Pero sa kalamansi, po pwedeng iantala. Kaya lang, medyo titiisin lang po natin na meron may mga ito, mga katribya na po, yung ating pong pitas. Ay, magandang araw po sa inyo mga katribya. <clears throat> Isang mainit na panahon. Tayo po ay pumipitas po ng kalamansi. Mukha po tayo ng ating dalawang bag dahil para makabuo po tayo ng ating kota. Bagamat di pa po ang schedule nitong ating kalamansi. Pero babawasan na po natin itong ating pong bunga. Dahil yun na nga, marami na rin po yung ating reject. Pero magandang balita dahil ang reject natin katumbas po ng presyo ng berde ng mga nakakaraan na bagsak ang presyo na 600. Ngayon 600 po yung ating dilaw at yun naman pong ating good ay 1,500. Hindi na po masama mga katribya. Kaya makakuha tayo ng isang good, meron na tayong 1,500. Makakuha tayo ng isang reject, meron tayong 600. Kaya sulit ang ating paghihintay mga katribya. Kaya lang super init, grabe. Ang tindi po ng sikat ng araw. Hanggang ngayon ay wala pa rin po tayong ulan. Kaya tayo ay nagtutubig pa rin. Pagka hindi po natin ito tinubigan mga katribya, ay maluluto. Meron na tayo mga kalamansi na nagbabalat chiko na dahil sa tindi ng sikat ng araw. Iba naman mga katribya ay talagang reject na lang talaga. Ayan.
At tiyaga-tiyaga lang mga ka-farmers. Isipin ninyong tumaas ang kalamansi buwan pa ng Mayo. Yung inaasahan natin ng buwan ng Abril na tataas, siya po ang mababa. Ito yung reject na matamis. Sarap. Pagka tayo ay inuuhaw, musubo lang po tayo ng ating kalamansi. Yun, yung pong mga hinog ang ating kinakain. May libre ka ng kalamansi juice. Yan. Imagine niyo eh, lalaki ng bunga ng ating organic fertilizer. Kagandahan nito, hindi po siya naging reject na lahat. Oh, nakakuha pa tayo ng marami-raming bunga. Napitasin. Nasunod pa natin ang ating gusto. Nakalaki pa ng husto ang ating kalamansi. Tiyempo-tiyempo lang mga katriba, tiis-tiis lang. Yung pong maagang nagpapitas, inagad nila. Ngayon, nagsisipagsisi sila. At sabi sana, di na sana nila napitas muna para nakapaghantay doon sa mataas na presyo. Kaya lang talagang ganon. Nasa huli pagsisisi, bawi na lang next time. Kaya sa susunod na tag-araw, mga katribya, hindi na po natin alam kung ano po ang mataas, kung buwan ng Abril or buwan ng Mayo. Kasi ngayon, buwan ng Mayo ang mataas, malalaman natin kung ang tatargetin ng ating mga kababayan ay buwan ng pangmayo. Pagka ang tinarget ng marami, buwan ng pangmayo, asahan ninyo, bababa ang presyo ng kalamansi. Ano pa naman, pag tinarget naman ng buwan ng April, baka yun naman ang susunod naman na mataas, ayun, mas maganda, continuous yung ating pong alaga para meron tayo laging napipitas. Ano man pong tamaan niya na presyo, at least meron tayong panggastos. Yan. Meron na po tayong kulang-kulang mga 20 kilos na ito. Medyo tanghali na po tayo nag-umpisa dahil di daw kakayanin ng mga tagapitas ng nanay yung kanilang kota, kaya kumuha na tayo ng dalawang bag para tulong. Siyempre, sa atin na po natin pinitas para neto na po natin. Maya-maya, pupunta na rin po tayo doon para po makakain dahil katanghalian na. Grabe na po ang sikat ng araw. Sobra. Siguro baka mayroong 38. Minsan maabot pa ng 40 plus, 43, 44, 45. Depende kung ano yung sentro po ng init.
Ito na yung pitas natin mga katribya. Siguro kulang isang red bag. Grabe po ang init. Tayo po ay makapagpananghalian muna. Baka tayo ay ma-stroke habang mainit po ang panahon. Nakailang puno pa lang po tayo. Hindi pa tayo nakasadsad. Ito na po yung ating napitas. Ayan. Hahakutin na po natin to. Kagandahan nito mga katribya, ang kalamansi. Pwede po natin siyang i-delay. Yan ang kagandahan. Pwede mong paghintay po yung presyo. Hindi kagaya po ng ibang mga gulay, gaya ng talong, sitaw, ampalaya, kamatis, o ano man, pati man ng palay, hindi po pwedeng iantala. Pero sa kalamansi, po pwedeng iantala. Kaya lang, medyo titiisin lang po natin na meron may mga silay-silay o yung reject. Pero ganun pa man, natsyempohan pa rin natin ang presyo. Sige, uwi muna tayo mga katribya. Atin na po ng hakutin.
Alang natatago na sila din ang mami.
Ito. Eh, yung pitas to kalamansi, ang lalaki oh. Oh, sarap itingin ito oh. Yeah, ang ganda na bunga ng organic ah. Natsyempo pa sa mahal. Oh, ito naman yung kalamansi natin. Ayan. Naka isang bag na tayo. Oh, yeah, kain tayo. Tinola. Wow, sarap naman. Tinolang chicken. Okay. Kain tayo mga katribya. Okay. Tanghalian muna tayo mga katribya. Magrabe ang init. Habang kuha na, pahinga muna tayo. Pili-pili muna po ng ating hinog. Pahinga muna tayo ng ating tinolang
Kanya-kanya Kanya-kanya kuha na lang.
manok.
Subo ko na, tanong ko tuloy.
Uli po yung ating pong pitas mga katribya. Tingnan nyo po mga katribya po yung tindi po ng init. Oh. Sa init ay napaso po yung bunga ng ating kalamansi. Kaya yan po yung nagiging reject. Pag nagkaroon po siya ng silay, hindi dahil doon sa hinog, kundi bagkus sa init ng araw. Kaya dumadami po ang reject. Ayan o. Eh, pitasin na po natin para hindi naman po siya masayang. Marami pong mga nakapormang bulaklak para meron po ulit tayong kapalit sa ating mga napitas. Ganyan ang kalamansi. Marami pa naman po tayong mga maliliit. Natagtag na. Yan po yung mga bulaklak na maliliit. Oh. Mula po noong natubigan, tapos naulan pa siya isang beses. Bawat sulok.
Merong mga bulaklak. Ito. Marami na po yung ating napitas. Ay grabe init. Buti mga katribya medyo kumulimlim po ng konti. Kaya medyo maayos-ayos malamig po ang ating pong pitas. Hindi pa po tayo nakakasadsad ng ating pong tudling. Mga ilang puno pa lang, nakakaisang bag na tayo. At ito pa po yung isa pa natin na pinupuno. Bali, isang bag at isang dilaw po yung ating pipitasin. Ngayon doon sa ating berde, 9 na kilo na lang ang ating pupunuin. Ngayon mas medyo marami pa yung ating pong dilaw. Hindi pa naman pala mga trivia 50-50 yung pong ating kalamansi. Sa isang bag, makakakuha po tayo ng 9 na kilo na reject. Madalit salita, hindi pa naman tayo dihado. Pero ganun pa man, maganda pa rin ang ating presyo. Ayan, nakakadami tayo ng ating berde sa ilalim ng ating kalamansi dahil yan po yung mga berde. Kung yan ay nasisilungan, hindi po siya dumidilaw. Pero yung pong mga bilad po sa araw, yun po yung ating nagiging reject. Gaya halimbawa nito. Yan. Bilad sa araw ito. Kaya pinipitas natin mga katribe, napakainit ang bunga. Kaya maluluto talaga yung ating kalamansi. Pagka ito naman ay ating pong diniligan, pati puno, ay mapapasma naman yan. Kaya baka mga katribya kayo po ay nagbobomba pa ng inyo pong kalamansi, lalo na meron pong insecticide, ay wag na. Sa tindi po ng init eh, maluluto po ang inyong kalamansi. Gugulang po ang dahon, mauubos ang dahon ng inyong kalamansi. Yan po ay nakita na po natin to sa mga ating kapitbahay na nagpagbomba. Ang naging resulta, naging madilaw ang itsura. Kaya tayo, di na po tayo nag-spray ng ating pong mga bulaklak dahil papunta naman na tayo sa tag-ulan at maaalaga na rin po si mga katribya po ng ulanan. Kaya maganda-ganda po yung panahon. Kumulimlim na. Yan, meron na ulit tayong kalahating bag na pitas. Ito. Dito pa lang ay makakapuno na tayo. Yan, sarap ang pumitas. Lalaki ng bunga. Yan, no? Kung ganyan sana. Sana all, sabi nga nung iba. Nung mga napitas na nauna. Kaya lang eh, di sila nakatikim ng magandang presyo.
Eh, paano naman, nung bumaba, minadali ang pagpitas, parang mauubusan. So, nung tumaas na kalamansi, ubos na ang kanilang mga bunga. Eh tayo, naghintay. Kaya, meron tayo ngayong pinipitas. At siyempre pa tayo doon sa magandang presyo. Nagkabaliktad ang inaasahan natin. Nakaraang taon, April ang sumipa. Ngayon, Mayo ang sumipa ang presyo. Kaya hindi po talaga natin na inaasahan po yung taas at baba ng kalamansi. Depende po doon sa dating ng mga bunga. Pagka maraming dating na bunga, sigurado bababa. Eh, importante, meron tayong napipitas. Ay, natsyempohan pa natin. Mga basal pa yung ating mga bunga. Kaya na-timing natin ang magandang presyo. Tiyaga-tiyaga lang. Basta pagka meron kang tinanim, meron kang aanihin. Meron kang inalagaan, meron kang pipitasan. Kaya pinuputol na lang po natin po yung sanga, kinukurot dahil makunat para iwas po yung lap na yung piklat. So pagka napiklat eh, panggagalingan po ng reject o nagtulo. Kaya yan po ang technique na ating ginagawa, mga katribya. Yan. Pitas-pitas tayo ng kalamansi. Ang sarap pumitas. Grabe ang init ng klima. Sana eh, umulan naman mamaya para mabawasan ang init ng panahon, mga katribya. Ay nako, napakamahal pa ng kurudo ng ating pagpapatubig. Yan. Nasadsad na lang natin ito. Tapos pipilian natin.
Kahit naman tayo sumobra sa pitas eh, kulang pa rin ng mga buyer. Naku, lalong napakamahal po sa tingi nito. Baka tingin niya na baka 100 na sa mga palengke ang tingi. Baka mahigit pa. Kaya maganda eh, pagka meron kang kalamansi sa bahay, hindi ka na pupunta ng palengke. Yan pa lang, meron ka na mapipitas na panggamit. Problema, eh baka naman yung kapitbahay mo naman ang namimitas. Wala ka rin aabutan. Yan. Ito. Pilian muna natin. Yan. Grabe ang init para tayong niluluto mga katribya. Pero punta muna po tayo dun para po makainom po ng tubig, mga merienda. Ito. Sige. Ito. Pilihan muna natin ang hinog. Grabe ang init. Yan yung mga sikat ng araw to eh.
Kung may sunog ng araw, ialis mo na.
Yan yung mga tumilaw.
Sabi kay luto. Ang sasabihin niya, luto yan, hindi sunog.
Yan. Pero maganda pa ang pagka-berde niya. Yan naman yan eh, na presyo pa. Tahimik pa hangin ah.
Oo, siguro.
Kaya sa mga high blood, delikado yung oras na yan. Kailangan ay magiinom ng tubig. Kailangan eh huwag lang yung sobrang lamig.
Ito.
Eh, delikado yung malamig pagka dyan nagkakaroon ng stroke.
Nahabol pa sa presyo. Pati yung ating reject. Mga ilang linggo pa yan.
Sabi, 8 na dilaw.
Sigurado. Naglilibo ang dilaw pagka nagdalawang libo kalamansi.
1,615.
Kaya nga.
Sa Maynila raw ay nag-2,000.
Dahil wala pa makuhanan. Kaya kung halimbawa at meron kang pitasin na marami ay jackpot. Kaya lang, natakot na rin ang pagkababa. Kaya naubos na.
Naku na rin.
Iba sinisimot na lang yung bunga.
Ay, nako.
Nakuha na yung karamihan sa mababang presyo. Ay talagang gano'n. Swerte-swerte nga lang. Yung nainip, di makakatsyempo. Ka mainipin. Pero pagka maghihintay ka, ayun. Titiis ka lang na may reject. Pero pagka takot kang ma-rejectan, ay mapipitas sa mababa ang kalamansi mo. Nakakainit. Pinipilian natin ay mainit pa bunga. Kaya mga mamimitas eh, talagang mahirap din, lalo kung nasa ibabaw ka.
Ikaw.
Pagbakal yung gamit mo.
Kailangan sa umaga lang ang akyat. Pananghali ibaba.
Mag-aapoy yun.
Nag-aapoy. Ito mo nga yung mga nakatanim, malantak-malantak na.
Ay, kung nga yung tinutubigan eh, nalalantap eh. Eh, lalo na yung unabis na hindi nakakatikim ng tubig.
Yung papaya, saka talbos ng kamote, tingnan mo.
Malanta na rin. Ito. Meron na tayong isang bag na berde, mga katribya. Pupunin lang natin yung dilaw. Ito.
Sila tayo.
Ito na yung ating pitas. Nakaisang dilaw tayo tsaka isang berde.
Ano ba yung gano'n?
Pinipilian pa po yung kanilang kalamansi.
13 kami ko, 13 lang. Hindi ko isa.
Sila ng 13 eh.
Check mo agad, check mo. Pwede pa unya.
13.
Hindi ko nagbigay na kita ng ano.
Ay, ang ating isa. Lalaki ng bunga. Oh.
Nagbigay na kita ng isa.
Ah.
Diyan, nagbigay na kita. Tinimbang eh.
Hindi pa. Ayan pa lang yan. Kasi nga, huling isinalang yan.
Sige.
Binuhat mo.
Gusto ko lang din yung bilang.
Eh, binawasan na dyan.
Oo nga.
Lalaki ng bunga.
Ano pa yung pandadagdag?
Natapos na yung isang lugar.
Yan, nakaisa na kita kanina.
Hindi pa.
Pitas.
Ay, 17 lang bibilang yan eh. 13. 15. 17. 18 nga yung kayo yung sinasabi mo. Sasalang dali aleho niyan.
Di ba eh, nagbuhat pa nga ng isang buo.
Ay, grabe ang init. Medyo mangin-hangin na tayo ngayon. Pero kanina eh, parang tayo niluluto. Tapos na yung ating isang tudling.
Doon sila ko tayo kinakarga mo.
Hindi ang 13. Sinabi mo 13 kakarga mo.
Ay, next naman po uli yung ating pong pitas na pwede pong bukas na maituloy.
Nakapaalam na po para matalian ko na. Na dumating na yung palinan lang.
Sayang araw ni Kante.
Pinipilian pa nila yung kanilang hinog, yung berde.
Dapat ay kahit dalawa-dalawa lang is 4 ng 4.
Yeah. Okay.
Ay, ang pagod ng tao.
Aming sa iba meron ng presyo ay 1.5,
Ilang araw na lang kasi.
Ay, Eric Pablo, kaya pagkapalitan.
1.6, depende doon sa klase ng kalamansi.
Ano ko, si PC.
Mintres mas berde, mas napapamahal. Ito naman sa atin, okay naman po siya at malalaki.
Oh, sabi.
Ano ko nagsali na kita?
Hindi pa, may pilit na naman sa'yo eh. Kasasalin lang ni Alejo niyan. Na-stop kaya kita magkarga.
At ang red bag.
Katalang red bag.
Nang ganun na
Okay na.
O yan, ngayon pala kita magdadagdag.
Ayan.
Wala akong magagawa sa tao yan.
Wala na pong ganun ngayon.
Hindi.
Ako'y na tinatanggal ko din.
Hindi na mabilang yung kuha, yung 1.5.
Hindi na mabilang.
Sa dami kasi ng 1.5 na yan.
Sa init.
<laughs>
Ilang katumbas sa isya. Tatlong red bag.
Hindi siya tatlo.
Kaswerte ng kuha niya.
Mainat kung babae ko sa lupa.
Tapos nakalaki.
Ay, Alejo ito.
Ang husto pa yung laki niya.
Naubos ang baterya. Lalabat agad yan.
Green na green talaga yan.
Okay na. Ito. Berde itong huli, ano. Bagay lang.
Yung sa kaputol po, sa kaputol na
Sa kaputol. Ay, lahat naman ay berde. Sa akin di, berde berde. Kulubot pa nga yung balat eh.
May panat na.
Oo, napan.
Ay, alang obra rin eh.
Oo, yan oh.
Oh.
<laughs> Pati kochok eh.
Ah, Disyembre pa yan.
Oo.
Oo.
Aabuti pa nga kahit July pa eh.
Ay, abutin ba?
Aabuti. Puro juice na yun. Ayun na yung kuwan ano, yung senyas eh, ano.
Oo.
Senyales. Pinangalan mo na senyales ito saging. Oo.
Hindi man nabali, ere, oh.
Ito na mo.
Ah, mahihinog na eh.
Eh, yung Yung Cesarean, oh, yan yung namuso sa gitna, sa katawan.
Cesarean niya. Oo. Oo, ani pala yan.
Oh, ayan, oh.
Una, Diyos, ikaw, ah, Diyos.
Oh, nabali na, oh. Eh, pala swerte na yan. Eh, oh, yan.
Ibigay ng senyales.
Yan naman pala eh.
Mm-mm.
Kaya nga po.
Yan ang signal.
Buti na lang hindi sa pagkabuntis ng dalaga.
Mm. Ayan, oh.
Baka ako si Carmen magbuntis eh.
Malapit-lapit, malapit-lapit na ito mahinog.
Eh, sabi niya, may dalaga magbubuntis eh.
Ano, medyo mura pa. Bumigay na yung kanyang katawan.
Nabuhay.
Buwal, oh.
Yung puso yun.
Oh, cesarean.
Cesarean.
Oh. Alam mo nga, oh.